So, balik galing tayo ng Malolos sa Lugam, tapos Plaridel, and then Baliwag. Hindi natin alam saan tayo dadalhin. Bahala na yung gulong at yung kamay ko. Up, hinto tayo. At may tricycle. Yan, very good. Good job me. <laughs> Walang papuri sa'yo kundi ikaw lang. Kaya good job me. Ayan, salamat po. Hindi ko na alam kung ano yan. Kasi wala nakalagay eh. Basahin ko. Wala eh. Basta Baliwag na lang. Dami pa rin tao. Puto dito siguro walang helmet. Parang wala nakita naka-helmet eh oh. Ha? Ha? Sabi, uy, vlogger daw. Sabi. Sabi ng tao sa kanan. Baka naman wala akong sticker. Hindi ko alam kung anong pangalan ng channel ko eh. Wala talaga helmet dito oh. Hindi talaga uso dito helmet. May iba naman, pero karamihan wala eh. Petron. Ah, lumang Petron. Perya. So, may perya. May perya pa dito. Baka magpe-fiesta. Gusto na manonood, mabilis eh. Parang sila ano, sila Reed. Napakabilis ni Reed. Fastest motovlogger. Kailangan ako rin may titulo. Slowest motovlogger. Pwede ba yon? <laughs>
Ah, ano, yung naliligaw na motovlogger.
Ah, naliligaw na motovlogger. <laughs> Sa mga hindi kasi nakakaalam, <laughs> lagi ako naliligaw. Lusot doon, lusot dyan. Bahala na ako sa mapunta. Kadalasan, dead end. <laughs> Ngayon nga, yung papuntang Bustos, huhulaan ko rin eh. Hindi ko na matandaan kung saan ako lumusot nun eh. <laughs> Yun na lang. Most naliligaw na motovlogger. <laughs> Hindi na ako pinakamabilis. Hindi na ako pinakamabagal. Hindi na ako pinakamagaling. Pero ako pinaka naliligaw. Biyani lang sa kalam. <laughs> Ano? Pwede rin slowest eh. Ayoko kasi yung masyadong ma-overtake pag marami. Uy, nambubulag. Bulagin natin. Bulagin. <laughs> Pitik lang naman. Siyempre, naka-vlog tayo. Kailangan good boy. Pag walang video, bulag na yan kahapon pa. Joke. It's a prank. <laughs> May police. Police ba yan? Ah, hindi. Hindi, rescue. Rescue. So, sarado ah. Bakit sarado? Ginagawa. Ito na yung palengke eh. Doon ang palengke, sarado. Pero pwede naman lumusot sa mga dito. Ayan. So, ngayon, isipin ko muna kung saan yung papuntang Bustos. Dito ba? Uy, daming huli. Pero okay lang, walang helmet oh. Saan ba? Clock Tower. Dito ba papunta? Hindi. Ayun na nga ba sinasabi ko, pinaka naliligaw na vlogger. Ito na to eh. Ako na yun eh. Saan ba? Dito ba tayo galing? Dito tayo galing. Papuntang Bustos dito. Tumulit tayo eh. Naliligaw ba tayo? Balik na natin damit. Saan po papuntang Bustos?
Diretso lang.
Ah, diretso lang po.
Eh, sa may kurba. Sa dulo, kakanan kayo kurba. Sa may malapad na daan.
Kakan. Thank you po. Diba nagtanong na tayo? Naliligaw na motovlogger. Dito pala. Tandaan mo na yung BPI. Pag nawala yun, wala na rin tayo. May pakurba liliko. Ah, oh, sa tulay. Naistorbo pa natin yung pag-uusap nila.
Pasensya na po. Yata. Ito na ba yon? Ito na yata yun eh. Oh, ito na. Tulay. Diba ang bilis lang? Oh. Ang bilis lang. Oh. Bomba. Ibomba mo. Ibomba mo. Boom, boom, boom. Padaan po. Uy. Ilog ulit. Baka karuktong to ng kanina. So, ito na. Bustos! <laughs> Umiikot lang ako tuwing gabi. Rumuronda sa Bulacan. Ayan, Bustos. Bustos, Bulacan. Ayan, Jollibee. So, dyan nagtatrabaho ang ating tropa. Shout out, Charlene. Baka naman. Baka naman may pa-Jollibee ka dyan. Jollibee Bustos, ano na? <laughs> So, ito. Hindi ko na tayo, pabalik ng Plaridel. Pero Bustos pa rin ito, mamaya pa yung Plaridel, malayo pa. Ayan, sa kanan tayo. Kanan. Tapos yung diretso na yan, papunta ng Bypass Road. Yan, diyan ka dadaan sa pamilyang bayan ng Bustos. Etong daan na to, papuntang Plaridel ulit. Ikot lang. Let's go! Asa yung Banchetto dito? So, dito rin pala yung Banchetto. Meron dito. Ayan. Ito yata. Malapit sa Pamilihang Bayan. Tama ba? Ito ba yun? Ay, hindi. Resort to. Basta dito banda yun eh. Sa may sabungan. Sa may sabungan yun eh. Tapat ng sabungan. Ayun, dun yata. Maraming ilaw. Yan ba yun? Hindi. Ayun, dun pa. <laughs> Diba? Ako ang vlogger na naliligaw. Naliligaw na vlogger. Tuturo na lang, di pa alam. Ito yata eh.
O wala na. Baka wala na. Hindi, nandito yun. Eto, eto, eto. Ayan, Banchetto de Bustos. Diba? Sabi ko sa inyo, kabisado ko to eh. Kaso walang tao. O, mamaya punta tayo ng ano, Banchetto ng Malolos. Kita nyo, walang tao ah. Tingnan natin sa Malolos na Banchetto. Punong-puno. Dati kasi sikat na sikat yan eh. Yung Bustos na Banchetto na yan eh. Yan ang nauna eh. Sa Malolos wala pa yun. Tapos nung nakitang, uy, madaming tao, gayahin natin. Ah, alin ka po. Hindi ako mag-overtake. Baka biglang may sumulpot eh. Ito, pwede. Pwede siguro. Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Sige, pwede yan. Sige, may motor. Woohoo! <laughs> Wala kasing ilaw. Sa mga walang ilaw dyan, pa-on-on naman oh. Baka naman. Daming kurba dito oh. Bakit ka pa mag-curve-curve sa kung saan saan? Uy, mga heavy equipment. Padaan po. Doggy, baka naman. Tumabi-tabi. O, sa magtatanong ng ilaw ko. No sight lang yan. No sight, baka naman. Ayan, ang mo, lakas oh. No sight oh. Oh, baka naman. Mini driving light to, no brand. Sa nag-wiring nito, ako yun. <laughs> Ang galing ko. <laughs> Ako na lang pupuri sa sarili ko. Kasi nga, sabi nga ni Price Tag, kakampi ko lang sarili ko. Walang paki sa kritiko, di ba? Sabi mo yes. Oh, yes daw. Baho. Ano yun? Sabagay, malapit yung bibig sa ilong. <laughs> Sarap talaga magmandar paggabi. Walang traffic. Yun nga lang, madilim, maraming kamote, walang ilaw. Puti o dilaw ang ilaw sa likod. Sa harap, pula. Ano yung baliktad sa mga utak talaga ng mga tao. Ayusin nyo naman yung mga ilaw nyo. Baka naman. So, hindi ko alam kung nasa na tayo. Basta papuntang Plaridel. Baka Plaridel na to, hindi ko alam. Oh, mukhang masarap yan ah. Unlimited rice, gravy and soup. Usong-uso sa Bulacan talaga yung unlimited rice, gravy, soup. Ano yun? Walang ulam? Sa may mga tanong tungkol dito sa kung saan man, sa motor, or kung ano-ano pa, comment down below, like and subscribe to, ewan ko kung anong pangalan ha, basta i-upload ko lang to. Walang pangalan, di ko alam eh. Hindi ko pa alam kung anong pangalan ko eh. Ano yun? Ligawin Vlogger? Ligaw Vlog. Ligaw Vlog. <laughs> Ligaw TV, gano'n. Parang Kong. Cong TV, marami na yun eh. Marami nang may TV sa pangalan eh. Inspired by Kong. Eh kung ano na lang gawin ko, Ligaw YT. Lipana. Ang bagal ko talaga oh. Talaga naman oh. Hindi kasi ako pala overtake eh. Kailangan libreng libre. Siyempre gusto ko pang umuwi. Pag ayoko na umuwi, pwede. Ayan, full tank tayo mali. Mula sa bahay. Ayan, 37 kilometers na naikot natin. 1 litro na yun ah. Ubos na naman gasto niyan. Rumuronda lang ng Bulacan. Ang dahilan, wala lang. So, malapit na tayo. Ito nang daan patungo sa SM Pulilan, pagkumanan. Ayoko nga pala magano. Anong tawag doon? Yung magbibideo ka, tas walang tunog. Ah, voice over. Ayoko yun. Scripted masyado.
Daming truck dito. Kaya papunta ng bypass. Pa-bypass ko. Ito, pwede natin unahan. Libre, oh. Yan, may kakarera, alanganin, mauna ka na, ayoko makipagkarera. Yan. Kasi vlogger tayo. Bawal ang kamote. Minsan lang. Baka mabash. Okay lang naman mabash. Yung iba nga, ang content mabash eh. Para maraming views. Diba? Uhaw. Uhaw sa pag-ibig. Oh, lasing na yata si Kuya eh. O pagod lang. Baka pagod lang. Hinusgahan agad natin lasing eh. Pagod lang yan, pagod. Nauso nga ngayon, kung pag kumain ka mag-isa, may ano ka na eh. Parang kawawa ka na, hindi ba pwedeng ano lang, nagutom ka lang. Kumain ka lang mag-isa, may meaning na. Grabe naman. Grabe naman na contents na yun.